Masangsang naman na amoy mula sa drainage ng Magsaysay Fish Market inirereklamo. Para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka.
104.7 IFM. Report!
Dumulog na sa IFM News Dagupan ang ilang mga negosyanteng nakapwesto sa isang bahagi ng Magsaysay Fish Market sa Dagupan City dahil sa masangsang na amoy ng isang drainage na nakakaapekto umano sa kanilang kalusugan. Ayon sa mga negosyante na personal na nakapanayam ng IFM News Dagupan, halos araw-araw nila umano itong iniinda. Problema rin ang pag-apaw ng tubig na kalaunay nagiging putik. Nilatagan ito ng maliit na tungtungan upang hindi na rin mabasa ang dumadagsang mga mamimili. Dagdag ng mga ito, mahigit isang taon na raw na pinoproblema ang nasabing drainage. Patuloy na nakikipag-ugnayan ng IFM News Dagupan sa lokal na pamahalaan upang kunin ang kanilang sagot, opinyon at ang kanilang maaaring solusyon ukol dito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak, IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.